Anong sekreto mo sa angkas? Bakit malakas kang bumiyahe? Ilang ride sa isang araw ang kaya mong gawin?
twenty plus.
Ganito ang pinapanood nila pag walang booking.
Tapos tuloy-tuloy.
Anong sekreto mo sa angkas? Bakit malakas kang bumiyahe?
Oh my God! Wow! Sting ano lang, Sting Cobra lang.
Sting
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Cobra.
Sting Cobra lang.
Ilang ride sa isang araw ang kaya mong gawin?
twenty plus.
Sana all.
Nakakailang kang...
Madonna. Shoutout, shoutout ka pala.
Yeah, shout out.
Shoutout sa mga tambay dito.
Uh, tropang uh, ano.
Shout out kay Sir George, happy birthday.
Ayun.
Pagka walang booking sa Angkas, nagbubook ng movie.
Gago! Patay!